Yan guys, magluto tayo ng ginataang balunan ng manok. Ayan, sulong balunan po ng manok yan. Ayan po yung ating uh, pamintang durog. At saka yan po yung ating bawang. Ayan yung ating siling uh, maanghang at yung sibuyas. Yan po yung luya natin at siling green. Ayan, may chicken cubes tayo dyan at saka yung dahon ng siling yan. Yan po ilalagay natin yung dahon ng siling yan sa bandang pahuli. Ayan, sa huli na po natin yan. Kasi kahit patay na po ang apoy, yan naman ay uh, maluluto. Okay po, ayan po ay magigisa tayo ng uh, luya po ang unahin natin dyan. Kasi medyo matagal-tagal po maluto ang luya. Mabango po yan luyang yan. Ayan, yan po unahin natin dyan. Yan naman po ang ating lutuan na stainless. Yan po naman ay dapat ay mahina lang ang apoy. Kasi pag uh, biglang malakas, masusunog po agad yan. Ayan na, halu-haluin po natin dyan. Isusunod po natin dyan yung bawang. Kailangan ay yung pag nag uh, light brown lang mga guys yung luya niyan ay pwede natin ilagay yung bawang na yan. Ayan, ilagay na natin. At yung bawang pong yan, pag nag light brown yan, pwede na. Pangit naman po ang sunog niyan at papait yan. Ayan, halu-haluin lang natin. Susunod natin ang ating sibuyas. Ayan. Pag nalanta naman po yung sibuyas na yan, eh, okay na rin yan. Pwede na rin natin isunod yung ating balunan ng manok. Ayan po, ay ginigisa ko talaga. Kasi yung iba po, iba po dinidiretso na lang yan. Sama-sama na yan. Ay akin eh, gusto ko po ay ginigisa ko yan. Ayan. Para lumabas po yung kanyang ano, nagtutubig kasi yan. Ayan, kaya yan ay ating uh, igigisa. Para mas mabango. Manuot sa ating balunan ng manok yung amoy na yan. Ayan, kumapit yung lasa. Ayan, at paglanta na po yan sibuyas na yan, eh, ilalagay na rin natin ng yung ating balunan ng manok na yan. Yan po ating balunan ng manok na yan ay favorite natin yan. Kasi may kunat po yan. Hindi ko na po yan sinamahan ng atay. Ayan, sulong, sulong balunan po ng manok yung ating ilalagay dyan. Ayan. Paglanta na naman po yung sibuyas niyan, pwede nang ilagay yan. Ayan, halu-haluin lang po natin yan. Ayan na. Malapit nang malantay ang ating sibuyas. Ayan. Kasi nga po guys, ang uh, balunan ng manok yan eh, nabili natin sa Walter Mart. Nakita ko roon isang bungkus ay aking dali-daling binili. Ayan. Yan po ay nilamas po natin sa asin yan. Nilamas natin sa asin. Yan po ay hinugasan po natin ng ayos yan. At pag hindi po natin hinugasan at uh, minsan may tira-tira pa pong ano yan, yung parang balat na dilaw sa loob. Ayan. Ayan ay tinatanggal po natin yung parang papel na yan. Yung nakadikit dyan sa balunan ng manok na yan.
Yan, haluin lang natin yan. Para mag-balance po yung kulay niyan. Yan po yung diskarte ko sa pagluluto ng ano, balunan ng manok. Ayan, lagyan po natin ng durog na paminta. Ayan na. Pinagpag na. Ayan, haluin natin para mag-mix yung pamintang durog na yan dyan. Yan. At yan man guys ay magtutubig yan. Yung balunan ng manok na yan mamaya-maya. Lalo na pag ikinover natin yan. Maglalagay po tayo mamaya dyan ng kaunting asin. Alalay lang po ang paglalagay ng asin. Ayan. Saka yan pong tuyo. Inuna po natin yung kaunting tuyo. Alalay din po ang paglagay ng tuyo. Kasi ang tuyo po ay may alat din yan. Yan. Naglalagay din po ako ng tuyo sa ginataan. Pwede rin pong hindi ako maglagay niyan. Kasi lang, ang kulay talaga ng ginataan natin yan, pagka walang tuyo ay puting-puti. Ayan. Lagyan natin ngayon ng tuyo. Kasi nagagata tayo minsan eh, hindi natin nilalagyan ng tuyo. Ayan. Yun ay puti naman po ang kalalabasan ng uh, sauce ng ating ginataan pagka walang tuyo. Ayan ay medyo may itim. May brown-brown ang kulay. Ayan na. Yan po yung kaunting asin natin. Lagyan natin. Alalay din po at pwede naman po tayong magdagdag niyan pag yan ay kinulang. Pangit po pag yan ay naging maalat. Nakaw. Napakadelikado po ng maalat masyado. Yung tamang-tamang timpla lang at yan ay halu-haluin natin. Ayan. Para po mag-balance yung kulay niyan. Ayan, binalibaliktad na. Hinalo doon at hinalo rito. Papunta roon at paparyan. Ayan na, pinagpag na. Ayan, yan mamaya may kukuber na natin dyan. Para sa ganun ay mas madaling lumambot. Uy, nagdagdag pa ng kaunting tuyo. Kaunti lang. At mamaya ay pwede pa tayong mag-habol uh, niyan pagka alanganin pa tayo. Ayan. Haluin uli natin at uh, para po yung ating balunan ng manok ay magkakulay na dyan. Ayan na, hinalo na po yan. At yan ay uh, ikukuber natin dyan para yan ay uh, lumambot. Kaso lang po talaga yung balunan ng manok ay hindi naglalambot. Ayan. Lagyan po natin ng tubig na mainit na. Nilalagay ko po dyan tubig na mainit na eh. Para po hindi na mamatay yung ano, maputol yung kanyang init. Ayan, i-cover natin yan. Ayan, buksan natin. Wow, kulong-kulo na guys yan. At talagang hindi nga po naglalambot masyado yan. Yan talagang manok na ganyan ang ugali. Yung balunan ng manok, may kunat talaga yan. Ayan, maganda naman po yung may kunat ng kaunti. Huwag naman po yung hilaw. Tanggalin po natin yung mga nakadikit na yan dyan. Yung mga impurities na yan dyan. Ayan, para malinis po yung ating ginataan. At yan naman pong yung sauce na yan, pag yan po ay medyo kakaunti na, saka po tayo maglalagay ng gata dyan.
Ayan, haluin. Parang ilaga lang natin guys dyan, siya dyan sa ano yan, sa sauce niyang yan. At pag yan eh, absorb niya yung sauce na yan, eh, pwede tayo maglagay dyan ng gata. Kaya mag hataw-hataw po tayo niyang kaunting bitchin. Kaunti lang po. Ang masama lang po dyan pag napasama yung takip na huho dyan yan, huho. <laughs> Buhos lahat yan guys dyan. Ayan, mahirap na kaya dapat mahigpit ang takip niyan. At yung naglalagay po tayo ng chicken cubes dyan para po buong-buong lasa ng ating chicken balunan. Ayan. Yung po ang ating balunan ng manok na yan ay may sarap talaga yan. Pag natunaw po yung chicken cubes na yan, lalo na pong talagang pag naiga po yan ay pwede na rin iulam yan kahit walang gata. Okay, cover po natin ulit ng ilang sandali. Ayan. Para tuloy-tuloy ang paglambot niya. Buksan po natin uli yan. Ayan. Kakaunti na po ang sabaw niyan. Ilang sandali lang po ay maglalagay na po tayo ng gata ng niyog dyan. Mamaya po ay maglalagay din tayo ng kaunting suka dyan. Ayan. At yan naman ay malambot na rin. Oh, tinusok na. Tingnan natin kung yung malambot na. Ayan naman hindi naglalalambot. May kunat talaga. Yun. Tamang-tama na guys yan. Tama na sa akin yung ganyan. Ayan. Haluin pa natin. At marami pa pong sauce yan. Mamaya pagkakaunti na po yung sabaw niyang yan, saka po natin ibubuhos ang gata. Ayan. Kuluang-kuluan na. Hinalo ulit. Talaga namang malikot ng kamay eh. Talagang napakalikot ng kamay. Ayan, balibaliktarin mo yan. Nasisipagan tayo dyan eh. Ayan. Mamaya-maya po, kakaunti na sabaw niyan. At ilagay na po natin yung siling berde na at yung pula. Para may kapit po ng kaunti ang anghang. Huwag naman po yung sobrang maanghang. Kasi hindi lang naman po tayo kakain yan. Baka magreklamo na naman yung ating commander. Ayan. Kita nyo po, kakaunti na po ang sauce niyan. Malapit na po tayong maglagay ng gata ng niyog. Ayan. Kulay brown po. Pag may toyo talaga, magkukulay brown yan. Ayan, ang ganda ng ano. Minsan po ay ako nagluluto niyan ay puti ang sabaw naman. Yung po ay hindi ko nilalagyan ng toyo. Ayan. Masarap po sa ginataang balunan ng manok ay yung nagmamantika ng kaunti. Kaya lang nga eh, kaso eh, mayroon sa amin na mahilig sa sauce. Ay di yun, idinadampi-dampi sa kanin. Kaya hindi po natin yan papaigahan masyado. Kaya maglagay po tayo suka at yan namang balunan na yun ay luto na. Naglalagay po akong suka dyan pagka luto na po yung ating balunan ng manok.
Ayan, mamaya po natin haluin yung pagkuluang-kuluan na. Ayan, kuluang-kuluan na guys yan. Pwede na po natin yung uh, halu-haluin mamaya. Ayan. Kaunting sugar po. Naglagay po ako ng sugar na puti dyan. Ayan, kahit pula naman po ay pwede. Para may namis-namis po yung ating uh, balunan ng manok. Haluin po natin para mag-mix po yung ating sugar dyan. Ayan na, kakaunti na po ang sauce niya. Pwede na po tayong maglagay dyan ng uh, Coco Mama. Coco Mama po ang ginamit natin dyan. Kasi po hindi na po ako nagpakudkod ng nyug. At ako'y natatagalan po. Ay pang-ulam pa po yan sa hapunan. Ayan, dalawang Coco Mama po ang ating nilagay dyan. Ayan, napakalapot. Kaya lang talaga po eh, ang gusto ko talaga dyan yung original talagang piniga. Yung ika, tayo yung ako na po ang magpipiga. Kaya nga lang po, eh, di wala na tayong oras. Yan po yung padalwa natin. Ayan, magdadagdag po tayo mamaya ng siling pula at siling green. Ayan. Oh, sinaid na. Dapat naman po talagang sa erin yan, sayang yan. Ayan, sa kamahalan po niyan. Napakamahal po niyan. Pero masarap din po yan kahit mahal yan. Ayan. Yan po ihahalo-haluin na rin natin mamaya ng kaunti dyan. Para yan po hindi nagbubuo. Pag bumula po kasi pag hindi nahalo ay ano, medyo nagbubuo-buo ang gatang yan. Ayan na. Ilang sandali po ay ano, napakadaling maluto niyan eh, pwede na. Yan, maglalagay po tayo dyan siling pula at siling ano, green ulit. Para may kapit ng kaunti. Ayan na. Nako. Mabango po yan kung naaamoy po ninyo. At napakasarap mong pandampi-dampi niyan sa kanin. Yung sauce niyan, ayan. Gaya po niyan. Sigurado po, malapit na po itong maluto. At ilalagay po natin dyan yung ating talbos ng sili. Ayan na, ilagay na po natin yan. At yan naman ay napakadali pong maluto niyan. Kahit patayin po, tanggalan po natin ang apoy yan, luto yan dyan. Ayan na. Maluluto na po ang ating ata, uh, wala pong atay, sorry. Balunan ng manok na pure. Ayan. Naku po. May kapit po ang anghang niyan. Pero alalay din lang po, wag po natin pipisain yung siling yan. Yan po'y pampaganda din lang natin yan. Ayan na. Ko, okay na yan.
Yan ay pwede na nating uh, lantakan yan. Ang ating ginataang balunan ng manok. Ayan na. Sa ilang sandali pa po ay pwede na po natin yang i-serve. Kuluan-kuluan na po. Luto na po yung gatang yan. Kaso lang maganda dyan yung nagmamantika-mantika. Ayan. Kaya lang huwag po natin yang paiigahin. Kasi nga po para may pandampi-dampi po tayo sa ating kanin. Ayan na. Yan po ay tatanggalan na po natin ang apoy dyan. At yan ay luto na. Ayan na. Kuluan-kuluan na. Napakasarap po niya kahit sa bahaw na kanin. Pwedeng pwede po natin yung ipandampi-dampi. Okay. Halu-haluin natin ng kaunti at uh, baka naman dumikit yung ilalim niyan. At magtutong kasi stainless po yan. Ayan. Nakaw, pwede na talaga. Okay na po yan. Luto na po ang ating balunan ng manok. Ayan po sa madaling salita. Balunan po ng manok yan. Walang atay. Pure po yan. Ayan, makikita nyo po. Oh. Tingnan nyo po naman sa ganda ng ating gata. Ang ganda po ng ating pagkakaluto niyan. Kung gugustuhin po natin, pwede pa po natin paighahin yan eh. Kaso lang nga lang eh, dahil may mahilig po dito sa sauce. Ayan, padampi-dampi sa kanin. Ayan, sabi lang Batanggasin. Padampi-dampi sa kanin, pandampi-dampi. Ayan. Okay. Tikman po natin yan. Wow. Yummy. Grabe, okay na po yan. Luto na po ang ating balunan ng manok. Kain na na po tayo.